Alamin naman natin ang sitwasyon sa ilang lugar sa Metro Manila sa araw na ito. May report si Bien Manalo. Bien?
Rise and Shine, Ryan! Sa mga oras na ito ay unti-unti na nga bumibigat ang volume ng mga sasakyan dyan sa may southbound lane ng Philcoa. Ito yung mga motorista na papasok ng Elliptical Road sa may Quezon City Memorial Circle. Habang bumabagal na rin ang usad ng mga sasakyan. Dyan naman sa may northbound lane ng Philcoa, ito naman yung mga sasakyan, Ryan, na patungo ng Commonwealth at Fairview. Nakaantabay naman ang traffic enforcers para umalalay sa ating mga motorista. At ngayon ngang ikalawang araw ng tigil pasada ng grupong Piston at Manibela, patuloy ang paghahatid ng pamahalaan ng libreng sakay para sa mga apektadong pasahero. Pero marami pa rin, Ryan, na pampasaherong jeepney ang pumapasada dahil ayon sa ilang tsuper na nakausap namin kanina, ay sayang naman daw ang 2 araw na kita na mawawala sa kanila kung hindi sila mamamasada. Ryan, paalala naman sa ating mga motorista na bukod sa uminom ng maraming tubig dahil sa matinding init ng panahon, eh magbaon na rin ng mahabang pasensya dahil pa rin sa inaasahang pagbigat ng usad ng trapiko sa ilang pangunahing lansangan. Ryan, depende naman sa magiging assessment ng grupong Piston at Manibela kung palalawigin pa nila ang transport strike. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Ryan.
Maraming salamat, Bien Manalo.